Oh, bigat.
No. Mga master, ito po yung huli natin, mga master. Kay Lolo. Pinakakonti lang po yun sa akin. Uy! Naku po. Putangin na. Ano yan? Naku. <laughs> Naku po. Naku po. Naku, grabe. Naku po. Ayan, master. Naku po. Ay, naku po. Ayan. Ay, musang. Musang. Sige na, dumaan ka na. Hindi naman ako kalaban eh. Sige na. Pusa, mga master. Ay, naku po. Pakalayo. Nasa kaya yung dalawa? Ah, ito. Ah, ang layo ng dalawa. Ah. Napakalayo pala. Lolo Pedring. Napakalayo pala ng spot mo. Ah, hiningal ako.
Ayaw ba? Ano, para ka namang ano.
Kaya si Lolo Pedring, mga master, kasama na natin muli si Kapidring. Ah, si Lolo Boots, ayun sa kabila. Saan ako pupwesto? Bahala na. So ngayong umaga, try ko muna po magkas ng toman. So nakaset up na tayo ng ano. Nakaset up na tayo ng pangbulig, mga master. Ito. Ito nga palang lure na yan ay galing kay ano, kay Master Casting, ayan o, CMX Lure. Galing kay Casting Molox yan. 2019 pa natin na i-order sa kanya yan. Mga pandemic pa noon na na-order natin sa kanya yan. So sana makahuli. <laughs> Abangan nyo na lang po yung may strike natin. Pero maninilapia po ako mamaya habang maaga pa naman. Sana maka-strike ako ng bulig. Sige po mga master, abangan nyo yung strike ko.
Sayang. Ni-strike na mga master, ni-strike. Wala, wala, wala. Okay, mga master, wala tayong strike. Mag-ano muna tayo. Maninilapia muna tayo. Papalit muna tayo ng ano. Papalit tayo ng setup. Papalit tayo setup mga master. Okay guys, taw-taw na tayo dito ulit. Pain. Pipit. Master. Kaya tiyaga lang po tayo sa pamimilmit. Po kami mag ano, nakabotoy. Nakapidring, nandun po sa kabila. Nandun sa kabila.
Maliliit lang.
Lang. Ayan po si Lolo Pedring.
Maliliit lang din.
Hindi mo pakita mo sa camera. Camera po.
Ay, wala. Meron pa.
Eh, Daya, di pinapakita sa camera.
Meron pa.
Yeah, Daya.
Mamaya, meron pa.
<laughs> Yung lolo ko nakahuli, ang laki.
Mas malaki dyan. Tuman.
Lagay agad, di pinakita sa camera. Daya ni Lolo Pedring. <laughs> Di, mamaya po, pakikita ko sa inyo yung mga huli ni Lolo Pedring tsaka ni Lolo Botoy. Napakarami nilang huli, mga master. So ako, naghahabol sa kanila.
Hindi mo dinaanan si Boss Aldo eh.
Ah.
Para meron tayong kakwentuhan.
Ayan. <laughs> Maliliit lang ang huli ko eh. Sa inyo, malalaki. Oh, dala-dalawa. Tama mo, liliit lang ng huli ko, Lolo Pedring, oh. Puro maliliit lang. Alam po, pwede na to pandaing, mga master. Daingin na lang natin to. Ang laki ng nahuli ni Mamaya po, pakikita ko sa inyo huli ni Lolo Botoy kung gaano karami. <laughs> Uy.
2 kilo nga lang eh.
2 kilo lang daw po.
Kapal ng arroyo. Ang arroyo yun.
Huli. Eh, lumalaban, lumalaban, lumalaban. Ano lumaban?
Malaki yan pag lumaban.
<laughs> Dalawa pala. Yeah! Dalawa pala, dalawa, dalawa. Nakadalawa rin po tayo. Nakadalawa po tayo. Kaya lang, maliit yung isa. Kitrig, laki. So, dire-diretso lang po. Ay, naku. <laughs> Ayun po yung dalawa. Ayun, <laughs> nagkukumahog bumiwas, oh. <laughs> Ayan po yung dalawa. Mga, nagkukumahog po yan. Kabotoy.
Ito.
Sabay bumiwas. <laughs> Napakakibit po mga ate.
Ito.
Si Lolo Hindre. <laughs> Nagkukumahog yung dalawa. Kala nyo ako lang ang bumibiwas, ha. <laughs> Ayan na si Lolo Hindre.
Puno na.
Akala nyo, mga master, ako lang bumibiwas, ha.
<laughs>
Ayan, ayan yung mga kasama ko.
Ayan. Ito, ito.
<laughs> Nagkukumahog.
Ito, hindi na naman makaka...
Nagkukumahog bumiwas. <laughs> Ako po.
Gagaya ka lang eh.
<laughs> Nawala kasi yung ano ko eh.
Gagaya mo pag bumiwas ako eh.
Yung lagay <laughs> ng ano, tinatali ko lang talaga sa ano to mga master. Tignan nyo, tinatali ko lang po talaga, oh. Ayan, oh. <laughs> Wala yung holster natin eh. Natali ko lang sa kabatsili. <laughs> Tali muna natin para <laughs> makapokus dun sa ano. Hindi. <clears throat> Nasira na kasi yung ano ko eh. Lagayan natin ng cellphone.
Kung mahuli.
Uy, lolo po tayo. Huli na naman. Talaga nga naman. Lalaki lang nahuli niya. <laughs> Grabe.
Ang karne, puro ganyan kalalaki huli ko.
Grabe. Nak.
Konti lang maliliit.
Patay na tayo dyan.
Paparaboy nga ako, sa iba naman dumadayo.
<laughs> May tanong ako sa'yo, Lolo Pedring. Siguro sa tanang pamimilmit mo, ngayong ka lang siguro maraming nahuli.
Siyempre, talagang hindi mapagkakaila yan.
<laughs> Mamaya titignan natin yung huli mo ha, kung kaya mong buhatin ha.
Eh, sabi ko naman sa'yo, gamitin mo isang kamay mo.
<laughs> Dadamay mo naman yung kamay ko.
Eh, paano gagawin? Matanda naman na ako sa'yo.
Lalo siguro si Lolo Butoy. <laughs>
Silos-los.
Ang daming huli niyan. Dalawang kamay ang gagamitin niya mamaya. <laughs> Help me, please. Help me.
Help me.
<laughs> So, andito pa rin kami mga master.
Help me.
Nag-aano na lang ako, nangasal na lang ako kasi si Kapidring na lang po <laughs> kasi may pain ako, wala nang pain. <laughs> Yan, inubos na lang po namin yung pain na yan. Ayan.
Ah, ganon.
Babakap na kami. <laughs>
Ganon pala. Uubusin. <laughs> Oh, galing. Kala ko ba
Bakit? Napakadamot mo naman, no? <laughs>
uubusin na yung sa kanya. Sa Pedring pala.
<laughs>
Naku po.
Di ngayon mo lang nahalata. Kanina pa ako tumatabi sa'yo. Wala na akong pain dun.
Eh, lalata ko, pero ayoko nang galing sa akin yung bakas. Baka mamaya sumama pa loob mo.
Ayun. Ay, marami pa palang pain.
Eh,
Maragul.
hindi ba't sabi mo nga uubusin?
O, yan yung alaga mo. O, yan yung alaga mong pusa.
Hindi ba't sabi mo nga uubusin?
O. O. Marami, ayan pa pala yung pusa mo. Lapag mo yung ano mo dyan mamaya. <laughs> Tilapia. Bigyan natin mamaya tilapia. Kumakain na ng tilapia yung pusa na yan eh.
Oh, nakaubos na eh.
Ay, tinira na yung ano ko. Gagi. Pakadaldal mo kasi ato.
Nakatabi ko na naman to.
<laughs> Oh, hawak mo naman sa akin. Oh, ako naman yung video mo. Video mo ulit ako. Video mo. Video mo. Hawak mo. Tutok mo ha. Ayan. Oh, teka. Tatayo ako. Oh, meron. Oh, lumalaban, lumalaban. Lumalaban, pison.
Opo.
Pison.
Naku po, laki.
Be! Alam mo, ikaw lang ha.
O, sa'yo na. Ako naman. Yung mga nililibang mo.
Ilalapid rin ka, di marunong mag-camera eh. Oh, be, naka-video mo rin ako, di ba? Hmm.
Yung akin naman napapabayaan ko.
<laughs> Ikaw naman, para minsan ka lang paistorbo, ayaw mo.
Sinipit ito. Eh, tuman na sana yun eh.
Tuman.
Batak-batak na.
Hindi, wala tuman dyan.
Walang tuman yung tuman. Bukas na. Diba?
<laughs> Palagay mo doon sa buslo ko.
Siyempre.
<laughs> Uy, uy, uy. Uy, gagi, hindi na dali. <laughs>
Pinipili ko nga yun. Pinipili ko nga.
Palagay mo na doon sa ano ko. <laughs> Yabang.
Pinipili ko nga yung malaki rin siya kung ilalagay sa...
Napaka. Yabang ni lolo ko. <laughs> Hmm. Ay, napakasama mo.
Eh, look at me.
Napakasama mong katabi. Puro sa akin maliliit.
Napakasama mo.
Bakit sa'yo malalaki?
Nakontra na.
Oh.
Naku, nakawala pa.
Oh, naku, naku.
Naku po.
Wala, wala sana.
Naku, nakapala pa. Napunta pa doon sa kabila.
<laughs>
Naku po.
Opo.
Tanga mo na.
Ayan na po. Alam niyo na kung sino nag-champion, mga master. Oh, iska.
Tanga mo na.
Kaya Botoy, mahataw din. <laughs> Makagat na uli sila. Hapon na kasi, hapon na.
Tagal nakahuli.
<laughs>
Kanina eh.
Ayan, Lo.
3 months, 2 months.
So, ano masasabi mo sa huli mo ngayon, Lo?
Ba, ayos na yung...
Ha?
Tama na yung 5 kilo. Eh, kung pasosobrahin ko, napakabigat.
5 kilo?
Mga 5 kilo yun.
Parang sobra sa 5 kilo yung huli mo ngayon.
5 na nga lang, 5 na nga lang.
5 kilo. Sa akin, wala pa atang 3 kilo.
Eh, tamad ka.
<laughs> Nagtawa daw ako.
Lakad ka ng lakad.
<laughs> Eh, wala akong mahuli. Ano ba gagawin mo? Eh, wala talaga akong mahuli. Kaya palipat-lipat ako.
Tamad.
Eh, paano gagawin mo?
Eh, pamingwit eh, tamad. Tuman yung malaki.
Kakakain lang po kasi namin ngayon, mga master eh. Kaya
Eh, medyo
papatiyang-tiyang lang kami ng ano, kinain. Si Lolo Botoy, ay ito lang sa kabila. <clears throat> Kita nyo ba? Yan oh. So mamaya papakita ko yung huli niya. Siya po ang nag-champion palagay ko. Kaya bibiwas po si Lolo. Ay, tingnan natin kung mahuhuli niya.
sigurado ito.
Oh.
Ako pa ba ang bibiwas ng di sigurado?
Ay, ako po.
<laughs> Napayap. Naku. Naku. Ang laki! Ang laki! <laughs>
Naku po.
Diyos ko po, ilang.
Naku po.
<laughs> Uy!
Eh.
<laughs> Asan na?
Pinakawalan ko.
Pinakawala ni... Asan na?
Wala na, pinakawalan ko na.
Ayan, pinakawala niya, pinakawala niya.
Eh, three finger eh. Ano mo yun? Pag naluto yun, one finger na lang.
Napakasilan mo, 3 finger, tinatapon mo samantalang dati, 1 finger, kinukuha mo.
Eh, noon, nung di pa ako marunong. Eh, ngayon marunong na ako.
<laughs> 3 finger, tinatapon, eh, 1 finger no araw, kaya kinukuha.
Nung araw nga, hindi pa ako marunong.
<laughs> Ayan, may naglalambat kasi dun sa ano eh. Maraming huli, Manong.
Sa sako.
Pang-ulam naman.
Pangulam, pangbenta.
Ayun, pang-ulam, pambenta. <clears throat>
Nabibili ng mga arroyo.
Bibili sana ako pero wala akong pera eh. <laughs> Oo, sige po, sige po.
Sa susunod.
Sa susunod na lang po, dadala ko pera. Si Kabote yung huli.
Meron dito, may pera, kaya lang nakasero.
Ayun, si Kabote, yung huli na naman oh.
Kasi pang-ulam, pangbenta.
Si Kabote, oh, yes! <laughs> Yeah. Sige po, sige po. Paano na raw siya.
Balikan mo yung aking huli, pasanin mo rin.
Ayan, ma. Eh, balikan ko na lang po kayo mamaya, mga master, pagka uwian na kami. I-ano na lang po natin yung huli nila. So, konti na lang po kasi yung, inuubos na lang po yung pain na konti na to eh. So,
Sandali lang maubos yan, dalawa tayo.
<laughs> mamaya-maya po, uuwi na po kami. Sige, tabayanan po mga master yung mga papakita kong huli sa inyo namin. Lo, patanggal na rin yung ano ko, yung sa huli ko, lo.
Pagsasabayin ko ba yan?
Ay, sorry naman.
Bigat yan.
Sorry naman. Wait lang, boots ah. Nain ko lang.
Eh,
Oh, nasaklit, lo, nasaklit, lo. Nasaklit, nasaklit, nasaklit. Ayan, yan. Lo, huwag mong bawalan. <laughs>
ito, bigat.
Ano ba?
Ang bigat.
Bakit? Di ba ako ah?
Di ba, nakakawit lang sa akin eh. Oh.
Ang bigat.
<laughs> Ano ba, lo? Nakakawit lang siguro.
Oh. Oh.
<laughs> Naku naman.
Oh. Bigat.
Naku. Mga master, ito po yung huli natin, mga master. Kay Lolo. Pinakakonti lang po yun sa akin. Kay Lolo.
Naku.
<laughs>
Baka dala.
Oh.
Nagtatawa ng kamote.
Ayan.
Hindi ba agad?
Hindi makadala.
Yeah.
Uy! Naku po. Putangin na. Ano yan? Naku.
Woo!
<laughs> Naipit. Gaano kadami yan? Ay, paano ngayon?
Ako po. Paano yan na dalawang kamay natin?
Ba't ba? Ba't ba ganyan ang inuwi? <laughs> Naku, ayan po yung huli ko po. Ayan po. Yung kay Kabote na lang po ang ating ano, previous. Naku po. <laughs> Naku po. Naku, grabe. Ang dami. <laughs> Ginusto mo yan, bot.
Baka ako nang huli rito ng galo.
<laughs> Grabe, oh. Naku. Yung lolo ko, paano ano? Tutulungan ba kita, lo?
Siyempre dyan sa dulo.
Oh, teka lang. Ano ko muna rin sa akin? Teka lang. <laughs>
Ilagay mo sa bagay mo.
Angat, angat, angat.
Ah, isa mo at saka ngawit na ako.
Sige. <laughs>
Ito.
Hindi pa na sila lang. Grabe yung huli ni Kabot.
15 kilo yata.
Huwag nakaka yung mga kuko kasi na marami. <laughs> Teka lang, ayusin ko na to, lo. Tutulungan kita. Tawa ako ng tawa. Teka lang, teka lang.